Tara, uh, dito naman tayo pagkatapos nating mag-almusal. At Tesco Ma, yung bilihan ng mga appliances sa kitchen. Mga original mga nandito. Magandang bumili. Kaysa dito, ito ma, puro, nakabili na ako minsan, eh, mar, maraming beses. Kaso nga lang, made in China, madaling masira. Kung minsan, ay yung mga sa pang baby na mga damit, pwede na. Kasi pag yung bagong panganak ay uh, uh, madaling lumaki yung baby. Kaya pwede na ritong bumili ng mga damit. Mura, makakabili kami sa rito, fifty lang, thirty. Ayun lang. Ayan, manicure, pedicure, mga Vietnamese. Ah, aba, bagong bagong kapihan dito. Ngayon lang, tagal na hindi ako nakapunta rito, oh. Diyan, oh. May bagong bukas. Ah, uh, next time, pupunta ko rito. Pang sosyal, maganda. Ayun, oh. Ayan. Ganda ang style ng uh, ng sa loob. Oh. Ito eh. Ting mga lamesa. Ayan. Ayan. Gandang style. Ayan, pati sa loob. Cross cafe. Ayan, maganda sa loob. Ang ganda ng design. Ayan. Kung gusto nyo ng sasakyan, may nakaparada dito. For sale. Sa loob ng shopping mall to ha. Pero kung gusto nyo bilhin to, okay lang. Dito kayo. three hundred eighty-five thousand. Ganda. Ganda ng style. Ayan.
Нет, ну такого я еще здесь не видел.
Ah, uh, ano to? Oh, automatic.
Ayan, quad bike sa pang-disyerto or parang snow. Ayan. Bumili yung friend ng asawa ko ng ganito. Ano lang, la, parang laruan lang nila. Sabi niya, ma-, ang bili niya is, uh, two hundred thousand or two hundred fifty thousand. Uh, nila, uh, laruan lang ng mga anak niya. Ha, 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 laruan lang dito. Ayan, isa pang, uh, ito, sasakyan. Maganda. Tingnan ko kung automatic or no. Ayan, four hundred ninety-nine thousand nine hundred. Ah, automatic. Ayan. Tingnan nyo itong cute, oh. Running sushi. Bupit. Ah, ano to? Magkano? Dito nakakain na kami, ah, per person, ah, three hundred ninety-nine, ay, three hundred sixty-nine. Ah, no, no. four hundred sixty-nine. Ah, sa mga bata, three hundred sixty-nine. Ito mga Vietnamese ang may-ari. Ito, mga Vietnamese din. Mga Vietnamese workers sa mga nandyan. Ah, tara sa ano, malaking groceryhan nila. Ayan, Cosmetica, Drogerie. Ayan, doon tayo. Doon tayo sa bilihan ng juice. Ayan, mga hair color. Kung minsan nagsisell sila rito. Mga shampoo. Yan. Yan. Tsaka kakanan tayo. Oh, navigate. Ayan, mga sabon pang sa washing machine. Ayan. Sabon sa washing machine, four hundred fourteen. Sa ano ba? Sa, sa damit. Ayan, six hundred ninety-nine. Ariel, seventy-nine. Ayan. Tissue. Ah, hindi ko madala, wala na kaming tissue. Ah, sabihan ko sa, sabihan ko na lang asawa ko na ah, i-drive niya ako rito.
At ang bigat kaya. Nagbus pa naman ako. Ayan, dyan. Dun tayo sa, sa last. <coughs> Ba, nalunok ko, alala, <coughs> laway ko. Parang may nakaalala sa akin. <coughs> Excuse me. Ganito ang shopping mall nila. <coughs> Mix lahat sa loob. Yung Globus na uh, malaking supermarket. May bilihan ng mga damit. Lahat, sapatos. <coughs> Ayan. Ano pa? Doon tayo sa bilihan ng mga damit. Tingnan natin. Ayan. Ouch. Maganda ang mga damit dito. Ayan. Attire ko. Pang shopping mall lang yun, ha. Ayan. Hindi kita yung bilbil ko. Ayan. Pero maganda tong long na jackets pang snow. Magkano kaya? Ah, on sale dati two five nine nine, one eight nine nine na lang. Magaganda ganito kapag tag-snow kasi hanggang sa binte, uh, tak uh, takip yung binti mo, hindi malamig. Ayan, doon tayo. Doon tayo sa juice. Ah, nandito na tayo sa bilihan ng mga uh, fruit juice. Ayan. Kailangan, kailangan ko ng fruit juice araw-araw kasi yung anak ko, kailangan may tubig siya sa school. Ayan. Hindi kagaya dyan sa Pinas, may kantin sa ano, yung bilihan ng mga pani, eh, kapag nauuhaw. Doon, dito sa kanila, may kantin, pagkain lang. Tapos, uh, parang restaurant ba? Bayad ng isang buwan. Pagkatapos kumain, ayun na, wala silang binibintang mga drinks sa loob. Halimbawa, eh, exercise nila, nauuhaw, kailangan may baon sila. May baon siya parati. Yup. Alin ba? Bili tayo. Ayan, ayan, ayan.
Doon na lang kaya ako bumili sa malapit sa amin. Ayan, doon na lang. Tamad ako magbitbit pag ganito. Eh, mga pagkain ng aso, pusa, malalaki. Ayan. Ganito ang ganito ang uh, superma-, big supermarket market nila. Doon na lang ako sa malapit sa amin para sh-, short na lang ang ano. Ah, may ano pa sila diyan. May bilihan pa ng mga garden sa, sa labas. Tingnan ninyo. Ayan. On sale ngayon. Kikita nyo yung nakapaskil sa, sa salamin. Sabi nila, yung flower na yan, forty percent discount. Ayan. Kaya twenty-five, twenty-five na lang ngayon. forty-four dati, twenty-five ngayon. Ayan, dyan. Wala nang space sa bahay, bahay namin para sa halaman. Uwian na muna. Umaambon sa labas. Ang lamig pa. Kapag ganito, hawak, hawak mo yung camera. Ang lamig. Masakit sa kamay. Ayan. Ah, uh, tara, uwian muna tayo. Ito mga on sale na to. Mga, I think, oh, ito. Mga, mga made in China. Mga appliances, kaldero, lahat-lahat. Tupperware, twenty-nine. Pwede na. Pangbahay. Kaso nga lang, marami na akong Tupperware. Ayan. Kompleto. Kailangan ko na lumabas. Ayan, lalabas ako. Uwi na ako. Punta ako sa bus station at uwi na ako doon. Uwi na ako sa bahay. Pagod na ako. Ayan. Ayun, ang daming tao sa restaurant nila. Ayan. Ayan, ang Globus restaurant nila. Ang daming tao sa tanghalian. Ayan, saglit lang tayo. Ah, uh, hindi ko alam kung na, nandun na yung bus.
Parang may, ayan, may, uh, mamaya pa yung bus. Kaya may time pa akong gumala dito. Ayan, daming tao. Daming tao dito. Tingnan natin yung menu. Ayan, tanghaling tapat mga workers. Ayan, salad. Salad, salad. Ayan. Ayan, kukuha ka lang ng pagkain dito. Tapos doon, magbabayad ka. Ayan, mag-check menu. Ayan, sarap. Ayan, salad. Daming tao. Ayan. Ayan, kumuha ka lang dito, katapos bayaran mo. Bayaran mo sa cashier. Ayan. Ba? Ayan, kuha ka lang ng pag hot soup. Kuha ka ng pagkain dito, may plato sila. Ayan sa yung plato. Uh, doon, doon sa dito. Tapos, kuha ka ng pagkain mo. Do, dito ang bayad. Ayan. Sa cashier. Daming tao. Ayan ang globus nila. Tara. Let's go out. And let's go home. Ayan. Kung minsan ito, nag-stop. Kapag uh, maraming maraming tao dito sa loob, nag-stop to. Ayan.
Nic,
<laughs> Dito ah, entrance nila, walang security. Security. Okay lang. Ayan dyan. Tara na. Punta tayo sa bus. Ayun. Yung bus fourteen, ayan, may bayad yan. Pero yung bus six hundred three, yun ang hintayin natin. Parehas ang destinasyon dun sa uh, stasyon dun sa sa, um, sa mismong city nila. Ito may bayad, bus fourteen. Ayan. Ay, yung paparating na isa, pag nandito na yung mga tao, it means parating na yung bus. Kaya maghintay-hintay lang ng konti. Yung bus six hundred, ayan, Globus. Free, free yun. Walang bayad ito. May bayad. Pero ang ruta niya, medyo matagal at malayo, maraming stop. Pero yung itong bus six hundred, walang stop to directly. Ayan, hintay tayo.